Good morning po sa inyong lahat. Alas sais diyes po ng umaga. Tapos na ako magkape. Ngayon ang gagawin ko, magluluto na sana ako ng ulam. Naalala ko yung mga kortina na nilabhan ko. Tapos nung sinampay ko, yung mga ibon, tinaihan. Kaya nilagay, ayan o. Ayan, nilagay ko dito. Di kasi ako nagwa-washing sana ng ganitong kortina na may ring kasi nasisira ito. Pero ngayon iwa-washing ko. Iwa-washing ko to kasi hindi ko kaya maglaba <laughs> ngayon. Ilang araw na to. Pag anuhin ko lang. Ganun ko lang. Para di masira yung ring. Wala kasi akong oras maglaba ng kamay dahil pagdating ko dito, sobrang pagod na. Nakakauwi kasi kami dito mins-, minsan alas onse y media, pinakamaaga alas onse ng gabi. Kaya di ko na nalalabhan ng kamay. Ayoko sana ng kurtina na ring ba. Gusto ko yung tahi lang kasi para na-, nawawashing siya. Di ka mag-aalala, ay baka masira yung ring ng ano, kurtina. Ayan ah. I-washing natin. Ayan na, ang washing na tayo. Tapos magluluto na ako. Luto na tayo. Ito yung natira sa ulam namin nung nakaraang araw. Hindi kahapon. Pangalawang araw na to. Meron pa sa ref. Ngayon ang gagawin ko nito, gugulayan ko siya. Parang sa Bisaya, lauoy. Para mag-, makain ito. Kasi di na to kakainin. May nilagay pa nito sa ref si Manay Lini. Ayan, ito na lahat yan. Ayan, oh. Akala ko nilinis na to ni Rhea kahapon. Hindi rin pala niya nalinisan.
Tayo pa din ang maglilinis. Kasi mga tilapsik ng prito. Tayong mga nanay, iutos natin sa mga anak natin, tayo pa rin ang gumagawa. Yung ka, sasabi ng wait, mamaya, mamaya na. Wala. Ang ending, tayo pa din ang gumagawa. Andito na yung pamangkin ko, kaya siguro pagka minsan doon na ako matutulog sa shop kasi may kasama na si Ria matulog dito. Maisasara ko ng medyo late na yung ano, shop. At saka yung tindahan. Kasi doon ako matutulog. Pag dito kasi kayo matutulog, kailangan maaga na isara dahil maglilinis pa. Doon kasi pag doon ako natulog, umaga ko na yun nalilinisan. Mga alas singko gising ako. Linisan ko na. Naglilinis habang nagluluto. Pag di kasi natin tanggalin to, nahihirap na tanggalin yan. Pag natagal na, matagal na. Parang nagiging mantsa na siya. Kahit di matanggal masyado yung dito, kasi andyan naman yan sa ilalim. Pero yung ito lang, yung sa labas. Hmm.
Hindi pa nga nalinis ng gusto. Tama na yan kasi alas siyete na. Kailangan ko na makapunta sa shop. Maliligo pa ako. Oh. Kailangan natin magluto. Hindi pa natanggal ito. Yung ating na sobrang prito. Lutuin na natin. Ayan, lagyan natin ng takip para mabilis siya kumulo. Na, oh, kulong-kulo na siya. Pakuluin pa natin ng konti yung tubig. Si Rhea bumababa. At ito na yung ating lauoy. Ilagay na natin yung talbos ng kamote. At ilagay na natin yung ating kalamansi pangpaasim. Ayan. Paluto na to. Ayan yung ating kalabasa. Lagyan natin pala ng patis. Timplahan na natin. Mm. Anghang, masarap. Tama na yung timpla niya. Ito na yung ating lauoy. Ito yung pananghalian namin. Ito yung, ano to, yung matigas na sa kamuting dahon, sa dahon kamote. Inano ko, nilagyan ko ng tubig at nilagay ko yung manok na kaunti sa gulay kahapon. Kasi panis na hinugasan ko lang. Okay pa naman siya. Tapos, ihahalo ko siya sa dog food ng aso.